What's up, guys? Hello, hello! Good morning, good evening sa inyong lahat. Good afternoon. Saan man kayo sulok ng mundo. Mabagyong araw po dito sa Pilipinas. Shout out sa inyong lahat. Nakapayong na naman tayo. Papasok tayo ngayong umaga. Nag-jacket pa si Mama Tess. Yan, papasok na tayo. Nakatsinelas si Mama Tess, oh. Uy, nakatupi pa yung pantalon. Kasi mababasa. Ang hirap kapag ganitong umuulan. Update ko na lang kayo mamaya. Nay, basa ka na, Nay, dyan. <laughs> Si Nanay, sumilong siya kasi umuulan. Tapos yung ating payong, ayan, pinalitan ko na. Ginamit ko na yung bago. Sayang naman eh. <laughs> Tuwang-tuwa talaga ako kapag umuulan. Thank you so much, guys, sa lahat ng pumasok sa aking LS kanina. Shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning. Dito na tayo, mag-aabang tayo ng sasakyan. Papasok. Update ko na lang uli kayo mamaya. Bye-bye. Kailangan talaga nakatupi yung pantalon eh. O, ayan o. Tignan mo. Si ate oh, nakatupi din yung kanyang pantalon kasi mababasa. Ang bango, amoy ulam. Daan tayo dito, bibili ako ng kanin. Hindi ako nagsaing. Ay, ang sarap ng ulam nila oh. Hindi nagsaing si Mama Tess. Ang inalmusal ko, lamig. Galing sa ref. <laughs> Hi, kuya! 1 kilong kanin nga. <laughs> Ito po, bayad. Salamat. Bili tayo ng kanin kasi walang baon, pero may ulam ako. Huminto na yung ulan. Buti huminto na ang ulan. Ay, doon na lang ako magsapatos sa kantin.
Let's go na. Hindi na ako magsapatos sa kantin. Alam niyo ba yung ulam ko kung ano? Nilagang okra. <laughs> Ay, lakas ng hangin. Nilagang okra, nilagang itlog. Ayun, nalabog pa nga yung okra kong nilaga. Ayan, ito yung gustong-gusto ko, nakakapagtampisaw eh, oh. Sa mga tubig-tubig, putik-putik. Malapit na tayo, guys. Bye-bye muna. Maya na lang uli ang ating update. Welcome back, guys! Hello, hello. Ayan, uwian na naman namin. Dito ako sa kantin, nagpapalit ako ng sapatos. Lakas na naman ang ulan, oh. Tingnan niyo. Magchichinelas tayo. Yun, oh. Kailangan ko magtsinelas. Tanggal tayo ng sapatos. Ayan. Break time. Kapag may OT kami, may break time kami ano, 30 minutes. Dito muna ako sa kantin, magtanggal na ako ng salita. Yan, dyan lang kayo ha. Panoorin niyo lang ako. Ayan. Kumakain. Parang sopas ang pagkain. Basta. Hindi pa umaalis yung bagyo. Lakas ng ulan. Grabe. Bye-bye muna. Let's go! Ayan, nakapag-change outfit na tayo. Ay, ang lakas! Si Kuya, oh, tingnan mo, complete uniform siya, oh. Sana naman tayo pagdating ng bahay. Hi, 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 hi!
Yan, naka-change outfit na si Mama Tess. Naka-safety na tayo. Naka-jacket na tayo, nakapagtsinelas na. Wala lang tayong kapote. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Hello, hello. Kumusta, kumusta? Welcome back. Hapon na. Kanina, umaga. Ngayon, hapon na. Dadaan tayo sa cafeteria, bibili tayo ng merienda. Dito, uwian na din yung iba, oh. Uwian na rin sila, alas 4. Tayo ng merienda. May banana cue. Ayun, banana cue. Turon. Turon nga po. Ay, masarap yung turon.
Anong turon?
Dalawang turon.
Anong turon?
Yung may ube. May ube. Oh, lakas naman ng ulan. Magkano yung banana cue?
20.
Ah, 20 din. Ay, ang lakas na naman ng ulan. Grabe, bumuhos na naman, oh. Kakaunti tuloy yung kumakain. Hindi sila makatawid. Ayan, oh, walang kumakain. Lakas ng ulan. Bukas ba yung bakery? Sana ng tinapay. Bili tayo ng tinapay. Bago kaya yung tinapay nila? Buns.
Kano yung ganito, be? Pandesal ba yan? Bago lang yan.
Magkano yung buns? 25 daw. Gusto kong bumili ng buns. Baba ko muna tong mga bitbit ko. Ayan. Wala kasi akong tinapay. Hindi ako nakapamalengke.
Sugod! Sugurin na naman natin ang malakas na ulan. Uy! Doon na naman tayo sasakay sa terminal. Maglalakad na naman tayo ng malayo-layo. Medyo mahaba na naman yung ating video kasi maghapon yung ating video. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana panoorin nyo lagi ang aking mga videos. Sa hindi pa mga nakasubscribe dyan, baka naman. Please subscribe, Mama Tess14. At huwag kalimutang magtamsak sa aking mga videos. Maraming salamat. Hindi sila makatawid. Basa. Ang lakas. Ate Raquel! Ay, shout out kay Ate Raquel! <laughs> Anong ginagawa mo dyan? Ay, hindi titigil. Tara na! <laughs> Nakita ko yung ka-workmate ko dati. Ay! <laughs> Naghihintay siyang tumigil, hindi titigil. <laughs> Ito yung kanta na, di ba may kantang, "Eto ako, basang-basa sa ulan." <laughs> Wala nang lumalakas. Ang saya ko talaga kapag umuulan. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Woohoo! Wala pala silang pasok. Walang pasok daw yung mga government. Uy! Di ba may kanta yung Aegis, no? Ito ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. <laughs> Ay, nililipad na ako. <laughs> Mag-end na tayo dito sa gitna ng ulanan. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Thank you so much for watching. Baka madapa tayo. See you sa next video, guys. Thank you so much.